Hello mga kaibigan, magandang gabi sa inyong lahat dyan. Happy evening everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so siguro kaibigan nagtataka kayo no kung bakit gabi na gumagawa ng video si Ate JB. Kasi naman kaibigan, nakasanayan ko talaga na gumawa sa daytime. Umaga, dear friends. Pero bukas kasi kaibigan, follow-up check-up ko po sa aking doktor, no? Sa aking psychiatrist. So every month po tayong pupunta. Kailangan nating pupunta sa doktor kada buwan. Kaya bukas magiging busy si Ate GB. Kaya naisipan ko na ngayon na lang ako gagawa ng video na para i-upload bukas. So kaibigan, for today's video, no? Sasagutin ko lang po yung katanungan ng isa na, ewan ko kung tanong ba ito, okay? Katanungan na lang, so katanungan ng isa nating kapatid, kaibigan sa YT World. Shout out po kay Sir Earl Magaliano. Ayan, so ito po ang sinabi ng ating kapatid na si Sir Earl Magaliano. 21 years and still a sari-sari store? May problema yata sa financial management. Hindi nag-grow. Real talk lang. Ayan kaibigan, no? Alam ko kaibigan, hindi lang siguro si Sir Earl Magaliano ang may ganitong iniisip kay Ate GB, no? It's okay lang naman kaibigan kasi kahit na ako kaibigan, maku-curious ako. 21 years, bakit sari-sari store pa din? Hindi naging wholesaler, hindi naging mini grocery yung tindahan. Ayan. So, bago ko ito sasagutin kaibigan, ay shout out ko no, yung ating mga kaibigan na palagi nagsumusuporta kay Ate GB. Shout out po kay Sis Annabel Santos. Ayan, Sis Annabel Santos from Hagonoy, Bulacan. Maraming salamat po Sis Annabel sa inyong walang sawang pagmamahal at suporta kay Ate GB. Shout out po. At kay Mylene Rostela. Thank you so much po Sis Mylene sa suporta. Happy evening po Sis Mylene Rostela. And the last but not the least, isa nating kasari. Shout out kay Chang Vlog. Ayan, thank you so much sis ha, sa parati mong panonood sa aking video. Sana lumago ang negosyo nating lahat. So ngayon kaibigan, no? Before anything else pa rin, ayan, ang haba na ng intro ni Ate GB. Please don't mind ha. Kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate GB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate GB and then paki-hit the notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, paki-share na rin para mas marami pa tayong matulungan. And kaibigan, please, please, nakikisuyo na naman ako, please don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ngayon kaibigan, no, sasagutin na natin, bakit ba sari-sari store pa rin? After 21 years, sari-sari store pa rin. Bakit hindi nag-grow ang negosyo ni Ate GB? May problema ba ako sa financial management? So mga kaibigan, first and foremost, wala po akong problema no, about financial management. Ayan, straight to the point. Wala tayong problema sa financial management. Kasi naman kaibigan, si Ate GB, no, sa 21 years ko po na pagnenegosyo, masasabi ko kaibigan na alam ko na po kung How to manage my finances, okay? I know how to manage my finances, kaibigan, but then, I admit, meron akong problema sa financial. Ayan. Kasi naman, kaibigan, no? Ganito kasi yun, kaibigan, na, oh, mag-umpisa na lang tayo noon. Way back 21 years ago. So, 2003 ata, kaibigan, no, wala pa 2003. Nagsimula ako ng tindahan. Ang liit ng tindahan ko, kaibigan. Siguro some of you alam na, nagsimula po ako sa 1,000 na puhunan. Ayan, so wala akong bahay noon, kaibigan, natutulog lang po kami sa loob ng aming tindahan. So kung hindi ako nagkakamali, yung size ng aking tindahan, ng measurement ay siguro 2 metro. Okay, ang lapad. Tapos yung haba, kaibigan, siguro 4 or 5 metro. Metros, okay. 4 by 5 meters ata. Ang liit. Ang liit, dear friends. Kasya lang isang higaan, no? Kasya lang isang higaan. And then, kaibigan, nasasabi ko talaga na thank you, God. Ayan, nakita nyo naman siguro parating kong piniflex yung aking bahay. Hindi naman ito mansion, pero kaibigan, I'm so proud na palaki ko po. Nakapagpatayo ako ng maliit na bahay and then napalaki ko po ito after many years. Okay. So, hindi kasi ako nag-focus noon, kaibigan, na gawin. Hindi kasi sumagi sa isip ko na gawin kong groceries, mini grocery yung aking tindahan. Hindi sumagi sa isip ko na maging wholesaler. Wala yun sa isip ko noon, kaibigan. Pero nasa isip ko na magkaroon ng ibang negosyo. Kaya hindi ako nagtutok talaga sa tindahan noon. So, nang makaipon ako, kaibigan, galing sa aking kinikita dito sa tindahan, sa aking sari-sari store. Ayan, so, yung savings ko po, ginamit ko pang extra capital, extra puhunan. Nag-open po ako, nagpatayo ako ng Pesonet Cafe. Ngayon, yung aking Pesonet Cafe, kaibigan, siguro kung hindi ako nagkakamali, mag 10 years o lagpas sa 10 years. Ayan, so meron tayong Pesonet Cafe at bumili rin po ako ng mga, hindi, mga dalawang sasakyan, kaibigan, no? Gamit po namin yung isa sa pamamalengke at pag-grocery. Ayan, siguro ay yung iba sasabihin na gastos lang yung sasakyan. Kaibigan, no, depende kasi sa paggamit natin. Ginagamit kasi namin ito sa pag-grocery at pamamalengke. Kaya yung ibang savings ko napagawa sa bahay, bumili ng sasakyan, nag-open ng ibang negosyo. Kaya naman, kaibigan, hindi ko talaga nagawang maging wholesaler. And then, one of the reasons, kaibigan, kung hindi ako maging wholesaler, wala kasing space. Okay. Kahit pa may ipon ako noon, kaibigan, hindi ako pwede maging wholesaler kasi kailangan mo ng bodega, malaking space. Eh, maliit lang yung space ko, no? <laughs> Hindi naman tayo mayaman na meron tayong malaking lupain, o di ba? Kaibigan, pero ngayon, naisip ko na talaga, no, why not maging wholesaler or maging mini grocery yung aking tindahan, kaibigan. Pero again, I must admit, mahirap po. Una, yung kapital, napakalaki ng kapital pag ikaw ay maging wholesaler at gawin mong mini grocery yung tindahan. And then, wala talagang space, kaibigan, no? So, aside from space, yung talagang financial, kaibigan. Alam niyo naman, kaibigan, some of you, hindi lingid sa inyong kaalaman, si Ate JB may sakit po. So, dagdag gastusin na naman. Yung aking maintenance noon, kaibigan, since 2016 ata, Meron tayong hypertension, dalawang medicines every day. And then meron tayong panic attack, bumalik na naman, dalawang medicines na naman. Forever na daw, sabi nila forever. Sabi ng doktor, wag daw tigilan yung gamot ko, no? Para hindi babalik yung sakit ko. And then ngayon, kaibigan, nagpa-laboratory ako, meron akong pre-diabetes. Ayan, pre-diabetes si Ate JB, ang dami, maraming sakit. Kaya paano ko magawing mini grocery yung aking tindahan? But then, kaibigan, I'm not thinking negative. Hindi ako pessimistic, kaibigan. Positibo pa rin po ang aking pag-isip. Positive mindset pa rin po sa Ate JB. Na balang araw, magiging wholesaler siguro ako or magiging mini grocery yung tindahan ko. Wala namang bayad mangarap, kaibigan. Libre lang mangarap. Kaya pinangarap ko na rin ito, kaibigan. Noon, nang magsimula ko, wala talaga sa isip ko. Pero ngayon, pangarap ko pa rin na, pangarap ko na, kaibigan, na gawing mini grocery yung aking tindahan. Pag siguro makasave tayo ng malaki. Sa ngayon, hindi talaga pwede. Kaya sana, Mr. Earl Magalion, sir, nasagot ko po ang inyong katanungan kung bakit sa 21 years, sari-sari store pa rin po yung aking tindahan. Huwag kayong mag-alala, sir, no? Wala po tayong problema. Wala tayong financial management problem kay Sir Earl. Meron ako problema kaunti sa financial. Hindi naman ako ipokrita na sasabihin ko na marami akong pera, na mayaman ako. Hindi, kaibigan, no? Kaya nga ako nag-YouTube, to be honest, nag-YouTube ako aside from gusto kong makatulong dahil rin po sa sahod. So, hindi ako nahiya sabihin sa inyo, kaibigan, malaking tulong ang pag-YouTube sa amin ng aking family. Yung sahod ko, pangbili ng gamot, pangbili ng mga expenses namin, at yung iba, kaibigan, pang extra capital, dagdag po na sa aking tindahan. Kaya kaibigan, o sana wag niyong isipin na si Ate JB hindi lumalago yung aking tindahan. Lumalago pa rin po ito. Ayan, so hindi ko lang nagawang mini grocery. Okay, kasi nga again, need natin ng malaking kapital pag ganun, kaibigan. And then ako, hindi lang ako focus sa tindahan. Meron akong ibang maliliit lang na negosyo, maliliit lang, kaibigan. Kaya naman, hindi ko magawang mini grocery. At lalo na ngayon, may sakit ako. Parang hindi na siguro matutupad. Pero again, positive yung aking pag-isip, ang aking mindset, kaibigan, na yung mga goals ko matutupad talaga with God's will. And mga kaibigan, nasagot ko na po ang katanungan ng ating kapatid na si Mr. Earl Magalion, sir. Salamat po sa inyong katanungan. Kaibigan, lagi niyo lang tandaan yung parati kong sinasabi sa aking mga videos. Hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili. And then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan. Tiwala lang. Aking kaibigan, thank you so much sa inyong pagmamahal at suporta kay Ate JB. Aasenso tayong lahat, claim it. Okay? Thank you so much. God bless.